Hello mga ka-thrifters! Welcome back po ulit sa ating episode tungkol sa pagiging isang government contractor. Tara, simulan na natin! Alam niyo ba, bawat government department or sector ay may kanya-kanyang invitation to bid. Mapa-PhilMech man yan o ibang ahensya, pero bakit nga ba meron ito? Simple lang, para sa transparent at fair ang process na pagkuha ng supplier or contractors, gusto ng gobyerno na lahat na qualified na negosyo ay may equal opportunity na makapag-bid sa mga proyekto. Hindi pwedeng basta-basta na lang piliin kung sino ang gusto nila at syempre para rin to sa accountability kapag may bidding process. May record kung sino ang nanalo, magkano ang halaga ng kontrata at paano na ito i-award. Kaya kung may issue, madaling balikan. Here's one example po. Naghanap sila ng supply and delivery of various construction materials from for the maintenance of South Harbor, Manila. Ayan po, meron itong approved budget na three hundred twenty thousand five hundred thirty-eight pesos. Ito lang ang naman po ang technical instructions, anong documents kailangan at delivery information. So take note mga ka-thrifters, kasama na dapat ang bid price nyo sa ang delivery. So paano ba kumikita ang contractor? Ganito yan mga ka-thrifters, kapag nag-bid ang isang contractor, kailangan nilang magbigay ng total price sa buong project kasama ng materials, labor, delivery at iba pang gastos. Pero syempre hindi lang basta-basta presyo ang binibigay nila, may markup or tubo na kasama na dyan. Ang goal ng contractor ay kumita habang competitive pa rin ang bid nila, kaya kailangan nilang mag-compute ng cost ng material, labor or manpower, transportation and delivery cost, overhead expenses tulad ng admin, permits, and profit margin. Ito na ang kita nila. So halimbawa, kung ang total cost ay two hundred eighty thousand ng mga supplies mo, pwede kayong mag-bid ng three hundred twenty para meron kayong forty thousand na kita. Pero dapat pasok pa rin sa approved budget ng ahensya. Kaya mahalaga ang tamang computation at experience sa pagbid, hindi pwedeng hulaan lang. Dapat alam mo ang galaw ng presyo ng market kung paano i-optimize ang gastos. Kung sino man ang pinakamababang bid, siya ang maaaring ma-awardan ng government contract pero hindi ito automatic. Bakit? Kasi mababa ang bid mo, kailangan pa rin netong pumasa sa technical requirements at eligibility criteria, ibig sabihin dapat kumpleto ang document mo. May sapat kang experience or credential, pasok ang bid mo sa scope project at syempre hindi blacklisted or may pending issue ang company mo. Kaya minsan mas mababa pa sana isang bid pero hindi na-awardan dahil hindi ito compliant. Ang tawag dito ay responsive and eligible bidder. Yan ang hinahanap ng ating gobyerno.